Hello guys! So ngayon guys ay magluluto ako ng sinigang na hipon. Ayan siya guys. So sinigang na hipon. Ayan. Ito yung lulutuin ko at lilinisan ko muna to siya guys. First time ko po itong magluto ng hipon at first time ko ding maglinis ng hipon. Ito daw siya guys. Gugupitin daw ito. Gugupitin daw natin to. Gamit ng gunting kong napakapurol. Yan, gupitin daw natin. Yan. Tapos ito din daw gupitin. Ito pala, gaganituin pala, lilinisan pala i-touch. Itichuwa guys, linisan pala i-touch. Akala ko ano lang to. Linis lang, tapos yun na yun. Lulutuin na. Madami pa pala tong ano gagawin. True. So, ayan, nalinis ko na guys. Oh. Iyan guys, oh. Malinis na siya. Tatanggalan na naman daw natin to ng dito. Ito pala siya guys. Iyan. Pwede daw yan gupitin. Ito, pwede daw to gupitin. Para matanggal yung shell, para malinis. Pag gusto mo rin daw na hindi tanggalin yung shell, kasi di ba masarap din yung ano, yung luto na, yung hipon na may shell pa, para masarap bang, ang sarap magtuklap-tuklapin mo yung ano nila, yung balat. Gagamitan daw ng toothpick. Pag wala namang <laughs> toothpick, wala kasi akong toothpick guys, kaya ginagamitan ko nito. Oh. Yan. <laughs> Sino? Karayom guys. Eh, wala kaming toothpick, kaya gagamitan ko ng karayom. Ito daw siya guys, oh. Iganyan mo daw. Ayan. Iganon mo daw dito. Yung may sa gilid. Ayan. Ito ko nga. Kasi first time din ako naglilinis nito guys eh. Ayun. Yan daw ang bituka. Yan daw ang tatanggalin. Yan. Ay, dahan-dahan lang talaga. Baka matusok pa ako sa karayom. Dahil lang sa hipon na to. <laughs> Yan. Oh, tapos na. So, ito na guys, oh. Malinis na siya. Yan. Malinis na. Oh, may natira pa talaga. <laughs> Ano guys, hindi ko napayos. Ayan, oh. Yan, linis na siya guys.